Alam nyo ba na kapag may gusto sa'yo ang lalaki or maaring mahal ka ng lalaki, malalaman mo yan sa mga text niya sa'yo. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga text messages ng lalaki sa'yo kapag mahal ka niya. So, kung interesado kang malaman ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto, ating aalamin ang mga text messages ng lalaki sa'yo kapag mahal ka niya. Number one, ito yung mahal kita. I love you. Wow, grabe ang bigat. Napaka-seryoso na, di ba? Yan. Pero alam mo ba, yan talaga ang sasabihin ng lalaki sa'yo kapag talagang uh, ramdam na ramdam niya na dito ang pagmamahal sa'yo. Yung mga lalaki na talagang hindi na mapigilan, talagang gusto nang iparamdam sa'yo yung kanilang nararamdaman towards you. Sa panahon kasi ngayon, di ba, lalong-lalo na kapag yung babae ay talagang attractive na babae, siguradong marami siyang kakumpetensya. Kaya hindi na siya nagpapaligoy-ligoy pa. Kumbaga, mabilisan yan, pabilisan yung mga aali-aligid doon sa babae. Siguradong hindi lang siya mag-isa na manliligaw or nagpaparamdam doon sa babae. Mabilisan na, kumbaga, santong paspasan na ang kanyang galawan. <laughs> Kaya agad-agad siyang nagsasabi ng kanyang nararamdaman, di ba? So ayan po, ang number one. Number two, ito yung namimiss na kita, I miss you, or anything na may pagpapahiwatig na namimiss ka niya. Wow, talaga. Alam mo kasi, ang mga lalaki, kapag talagang uh, gusto ka talaga niya, gusto niya na makita ka niya ulit, gusto niya na makasama ka niya ulit. Ganon ang lalaki kapag uh, napapamahal na siya sa'yo. Sabihin na natin na mahal ka na niya. Kapag mag-isa siya, alam mo ba, ikaw yung tanging laman ng kanyang iniisip. Iniisip ka niya yung mga ginawa niyo, yung mga pag-uusap niyo, yung time na magkasama kayo, nagtatawanan kayo. Ayan, naiisip niya lahat yan. Kaya mas lalo kanyang namimiss. <laughs> Ganon talaga. Kapag namimiss ka ng isang tao, siguradong may kasama ng pagmamahal yan. Iyak yan. Kasi kapag uh, wala namang uh, anything na feeling sa'yo ang isang tao o isang lalaki, Hindi ka naman yan mamimiss eh, di ba? Kahit ilang araw, buwan, taon pa kayong hindi magkikita, wala lang, wala lang. Pero kapag mahal ka na niyan, naku, ilang oras pa lang kayong hindi nagkikita, siguradong namimiss ka na niya. Kaya talagang magpapahiwatig na yan, magpaparamdam sa pamamagitan ng mga text, mga chats, messages. Yung laman ng isip niya, tanging ikaw lang yun, wala nang iba. Kaya nakakaramdam siya ng pagkamiss sa'yo. O, di ba? Ang sweet. So, ayan po, ang number two. Number three, ito yung ang ganda-ganda mo talaga, yung pinupuri niya, yung physical na attributes mo, yung kagandahan mo. Oh, alam mo, ang lalaki, yung nakikita niya sa'yo, yung kagandahan mo, yung mukha mo, yan ang isa sa unang-unang nag-a-attract sa lalaki sa'yo, yung mga qualities na yan. Kaya kapag nagsasabi siya na nagagandahan na siya sa'yo, siguradong attracted yan sa'yo. O, di ba? Saan ba patutungo yung attraction? Eh, di ba? Papunta na rin yon sa love, sa pagmamahal, di ba? Ganun yon. So, kapag tinitext ka, chinachat ka ng lalaki na nagsasabi na ang ganda mo, you're beautiful, o, di ba? Ibig sabihin, gustong-gusto ka niyan, di ba? Kapag tatagal at tatagal pa yan, yung mga ganyang mga pagpapalitan nyo ng mga text, siguradong ang nararamdaman niya sa'yo ay pagmamahal na. O, di ba? So, ayan po, ang number three. Number four, ito yung labas tayo, ititreat kita. Wow, grabe. Alam mo, pag ganyan, lumalabas talaga yung pagkagalante ng lalaki. Kapag type niya, gusto niya ang babae. Eh di mas lalo na kapag napapamahal na siya sa'yo, di ba? So, ang lalaki, ginagawa niya ang lahat para makasama ka. Yung mga ganyang paraan, yung mga ini-invite ka para i-treat ka niya. Saan man yan? Sa mga pagkain ba yan? Or sa movies ba? Or kahit saan, gagala kayo. Basta, ang gusto niya, makasama ka niya. Hindi niya iniisip kung magkano ang kanyang magagastos, baliwala yan sa kanya. Ang kanyang gusto lang at ang kanyang hinahangad ay makasama ka, wala nang iba. Siyempre, pag magkasama kayo, wow, di ba? Solo ka niya, di ba? Kayo lang dalawa. Alam niyo, ang lalaki, kapag uh, wala naman niyang pakialam sa isang babae, wala lang. Hindi yan mag-o-offer ng kahit anything, o, di ba? So, yung mga ganyang pag-aaya, yung pag-o-offer ng mga ganyang treats, oh, magandang sign yan. It means something na siya ay maaring nai-in love na sa'yo. So, ayan po, ang number four.
Number five, ito yung kumusta ka na? Okay ka lang ba? Or anything na text na katulad noon yung message, di ba? Kapag ganyan ang text ng lalaki sa'yo, ibig sabihin, meron siyang concern sa'yo, di ba? Nagke-care siya sa'yo, iniisip ka niya, kaya hindi siya mapakali at gusto niyang malaman kung okay ka lang ba, kung ano na nga ba ang nangyayari sa'yo. Kapag uh, tinamaan na siya, ikaw lang talaga ang nasa isip niyan. Kaya talagang nag-aantay yan ng message or call na manggagaling sa'yo, mga updates na manggagaling sa'yo. Pero kapag wala, naku, mas lalo yan na mapapaisip, di ba? Hindi na yan mapakali. Kaya mangungumusta yan sa pamamagitan ng text or chat, di ba? So tatanungin ka talaga, literal na kukumustahin ka. O, di ba? Kasi talagang nag-aalala na siya, di ba? Ganun yun. Ang tao na nagmamahal, ang lalaki na nagmamahal, malalaman mo yan dahil meron niyang pag-aalala, yung pag-care, yung concern sa'yo, andyan lahat yung mga yan. Kaya gusto niya na malaman kung okay ka lang, di ba? So ayan po, ang number five. Number six, nakakatanggap ka ng mga text na pagpupuri. Wow, di ba? Maliban doon sa iyong kagandahan mo, ito yung mga pagpupuri na ititext niya sa'yo. Maaring ganito, ang ganda talaga ng ngiti mo, ang ganda ng mga mata mo, talagang nai-inlove ako, talagang nabibighani ako kapag nakikita ko yung mga matatamis mong ngiti. Isang pagpapahiwatig yan na mahal ka ng lalaki, di ba? Tuwing naiisip ka niya, yung mga physical traits mo na yan, yan ang paulit-ulit na naglalaro sa kanyang isipan, di ba? So kapag mag-isa ang lalaki na yan, naiisip niya yung mga matatamis mong ngiti, di ba? Yung mga mata mo na talaga namang mapang-akit or talagang nagpapakita ng emotion, o di ba? Yung mga text niya sa'yo ay panay ang pagpupuri, o di ba? Tiyak mahal ka ng lalaki na yan, okay? So ayan po, ang number six. Number seven, ito, yung text na kapag na-receive mo ito, nako, siguradong tuwang-tuwa ka, matutuwa ka talaga. <laughs> Talagang uh, kikiligin ka pa niyan, o di ba? So ito yung will you marry me? <gasps> Oh, grabe ano? Siguro kapag nakatanggap ka ng ganyang text, chat, nako, ah, hindi ko ma-imagine. Hindi ko alam kasi hindi naman kami nakakatanggap ng ganyan. Kayong mga babae lang ang nakaka-receive or pinagsasabihan ng mga ganyang mga salita. Kadalasan ito, sinasabi ng personal, lalo na sa panahon ngayon na mabilisan, competition na ang mga ganyan. Mahirap na ang masingitan or maunahan. Kaya sa text at chat, dyan na madalas yung mga ganyang usapan, di ba? Ang lalaki, kapag uh, gusto nang mag-settle down, siguradong napili na niya yung babae na yon. Siguradong yung babae na yon ay kanyang mahal na mahal. Kasi ang lalaki, hindi yan papasok sa ganyang mga setup kapag hindi niya mahal. So ayan po, ang number seven.
So, ayan po ang mga text ng lalaki kapag mahal ka niyan. Oh, di ba? Marami yan, pero ito lang ang ating na-share. Oh, di ba? So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.